No, kahit sabihin yung walang politika, no? <laughs> Eh, hirap naman siguro paniwalain kami na walang politika. Eh, yung nasa likod, no, ng pag-aatake kay Atty. Harry Roque, kay Maharlika is politika. Yung inaatake ni Atty. Harry Roque, no, is politiko. Inaatake ni Maharlika is politiko. Tapos magpa-file ng kaso yung NBI, walang pamumulitika. <laughs>
Lagot ka, Marcos Jr. Mababasa ngayon ng buong daigdig ang katotohanan na authentic ang pulveronic tape.
Yun, grabe. Wow. Lagot ka. So, ibig sabihin ba ni Harry Roque, mga kababayan po natin, no? Itong ginawa ng NBI ay lalong ibabagsak si Dayunyor? Nako. Delikado pala to.
So maraming maraming salamat. Now, kung malaman ng tao yan na authentic at paniwalaan, kasi eksperto naman yung nagsasabi at dalawang beses na na nagkaroon ng authentication, plus meron pang computer program na nagsasabi na authentic siya.
Yes, tama.
O, kung nagalit ang tao, kami ba may kasalanan nun? Hindi.
Siyempre hindi, no? Nasa tao na rin yan. Actually, no, kahit pa hindi sabihin na authentic o no, or fake yan, nasa tao na lang yun, no, kung maniniwala sila o hindi. Siyempre, mga kababayan natin, kahit pa siguro, sabi ko nga sa inyo eh, kahit wala na yung polvoron, polvoron testing na yan, no, wala nang follicle, follicle na, hair follicle, hair follicle na yan. Ako lang, kung tutuusin na, hindi na kailangan yan eh. Kasi sa dumudugo na gilagid, no, yung namamaga na pagmumuka, yung utal-utal na pagsasalita, at yung isip na nakikita natin, wala na sa katinuan eh. The way magsalita po siya, masisense mo naman na blanco yung laman ng kanyang utak. Bakit kailangan pa kasi padrugi-drugi testing na yan? Wala na eh. Kitang-kita na, nasa pagmumukha na yung ebidensya eh. <laughs> Totoo lang ha, no? Ma'am Grace, maraming salamat sa pakulay, no? Sa totoo lang ha, hindi na kailangan eh. Kikita na sa pagmumukha yung ebidensya eh. Di ba? So yung taong bayan, kahit anong sabihin nila, ay fake yan, AI yan, no? Deepfake yan, ang tao hindi naman naniniwala eh. Bakit? Nakikita sa pagmumukha eh. Nasa pagmumukha <laughs> ang ebidensya.
Hindi. Kasi yung galit na yon, magbubunga yon sa katotohanan na wala palang kakayahan ang presidenteng mamuno. At ang hihingi nila, siyempre, na ang presidente magbitiw. Now, yan ba'y krimen? Hindi. Dahil yung panawagan magbitiw, yan ay karapatan ng taong bayan. Dahil sila ay tunay na soberenya. At huwag natin kakalimutan ha, dalawang beses na sa ating kasaysayan na pinaalis natin ang mga nakaupong presidente.
Yan, tama.
So hindi po yan illegal. Kaya nga ang ating saligang batas, aba unique sa buong daigdig. Dahil sa buong daigdig, tayo lang ang may probisyon na kinikilala ang people power na tanging Taong bayan ang may kapangyarihan na magpalayas, magtsugi, kumbaga, sa mga gobyernong walang kwenta. Hindi po yan sedition. Yan ay karapatan ng taong bayan. At kung ako'y mananawagan, o ayan na, pag nakita nyo na authentication, pag naisa publiko na namin, ha, wala nang kaduda-duda na hindi yan deepfake, anong gagawin ninyo?
Yon, matinding tanong yan, oh. O, tanong natin sa lahat. <laughs> Kung ilalabas na ni Atty. Harry Roque at mapatunayan na authentic ang video yan. So sabi ni Atty. Harry Roque, ano ang gagawin nyo? O, kayo nang sumagot dyan. Yung sagot ko nasa akin na lang. <laughs>
Bahala kayo magdesisyon, huwag lang kayo gagamit ng dahas.
Yon, tama yan, oh. Dapat mapayapang paraan pa rin ang pangangailangan, no? Huwag yung marahas, hindi kailangan yung marahas, no? At madahas, ano ba, masakit, <laughs> madugo, o mga ganyang termino. So dapat yung mapayapa. Peaceful rally, ika nga.
Gumagamit ng mga dahas, eh gaya ng mga lukulukong, mga trililing.
Grabe naman yung si Trililing, binanatan pa, no? <laughs>
Gumagamit ng dahas, pero nag stay sa five-star hotel at sinisimot yung laman ng kitchen.
<laughs> Grabe naman yung banat ni Atty.
Okay?
Harry Roque. Anyway, no? Shoutout naman po kay Merna Lim, of course, Star Gemini, Romantic Mon, Lelia Martinez, Vicky Morales, shoutout po sa iyo, watching from Hong Kong, maraming salamat. And of course, sa ating sponsor, Grace, maraming salamat. Pieces Me, Kamote Moto, Charms Alcon Mix Vlog, Yatay, EP, no? Thank you, EP, shoutout po sa iyo. And of course, Atina Bisaya, wag na talaga tayo pabudol, ginagamit lang nila ulit si VP Inday. Sabi ni <laughs> Atina Bisaya, no? Wag tayo magpabudol, sabi ni Ma'am Atina Bisaya. And Wandy, mega love shout out to you, Wandy. Shout out, shout out.
Yun po ang tinatawag na kudeta. Yung paggamit ng dahas na walang suporta naman ng taong bayan, no? Now, yung aming mga ginagawa ni Maharlika, po pwede ba maging seditious yan talaga? Hindi po. Miski sabihin na natin may mga ibang tao magagalit. Bakit? Kasi wala pong clear and present danger. Yan po ang importante. Kapag pananalita lamang at wala ka namang kakayahan para talagang patumbahin ang gobyerno at walang clear and present danger, yan po ay sakop ng karapatan ng malayang pananalita. So makikita po talaga natin, eh talagang binigyan lang kami ng pagkakataon ni Director Santiago na mapakita, masiwalat sa buong bayan yung authenticity ng Pulboronic video. Kaya nga po, nagpapasalamat kami. At taong bayan, ha, ang pangako ninyo, ngayong naririto ng pagkakataon para mabasa ninyo ang authentication report, maghusga naman kayo. Huwag na kayong magpa-petiks-petiks. Pag sa tingin nyo talaga na naniniwala kayo sa report na authentic yan at wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente, maghusga naman kayo.
Iyon, maghusga na kayo, sabi ni Attorney Harry Roque.